Ang aming gantungan. Ayan o. Yun, ang ganda na ho yan. Malalim na ngayon eh. Ang dami na naman water lily linisin. Ayan o. Pati damo. Kalmado na naman po ngayon at mukhang uulan. Ayan o. Oh. Okay, yun na ba? Daming bangka oh. Kabilaan yan. Hmm. Ayun oh, si, yung tagabuhat namin oh. Si Singi. Eh, ano gagawin mo dyan? Nanggalangan, nanguha ka na naman gabi dyan. Anong gagawin mo dyan? <laughs> Ayan oh. Nangunguha ng gabi oh. <laughs>